Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang malaking balita mula sa United States Marine Corps, ang formal retirement ng kanilang Amphibious Assault Vehicle o A A V, matapos ang mahigit limampung taon ng serbisyo. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin dito sa Pilipinas, lalo na't gumagamit na tayo ng K A A V seven A one na halos pareho ng A A V? At posible bang makakuha tayo ng additional units mula sa Amerika through E D A o Excess Defense Articles? Plus, bibigyan din natin ng example kung paano ginawa ng Japan ang pag-acquire ng mga used A A V seven A one mula sa U S Marines. Kaya tutok lang dahil ten minutes nating iisa-isahin ang lahat ng ito. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ano ang Amphibious Assault Vehicle at bakit special? Ang Amphibious Assault Vehicle o A A V ay dating kilala bilang L V T P seven noong unang pumasok sa service noong nineteen seventies. Ginawa ito para sa U S Marine Corps bilang pangunahing ship-to-shore connector. Ibig sabihin, kaya nitong magdala ng mga Marines mula sa barko papunta sa dalampasigan sa isang amphibious assault. Tracked ito, may kakayahang magmaneuver sa tubig at sa lupa, at kayang magdala ng halos dalawang dosenang tropa kasama ng kanilang kagamitan. Sa mahigit limampung taon ng paggamit, sumabak ang A A V sa iba't ibang operasyon. Nakita natin ito sa Gulf War, sa Iraq, pati na rin sa humanitarian missions. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumabas din ang mga weaknesses ng platform na ito. Isa na rito ang kulang sa armor protection laban sa improvised explosive devices at landmines. Nadagdagan din ang isyu sa survivability kapag nasa open water. Dahil dito, sinimula ng U S M C ang proseso ng pag-replace ng A A V gamit ang mas modernong Amphibious Combat Vehicle o A C V, isang wheeled eight by eight na mas protektado at versatile. Noong September twenty-six, twenty twenty-five, ginanap ang official sundown ceremony ng A A V sa Assault Amphibian School sa Camp Pendleton, California. Dito formally tinapos ang mahigit kalahating siglong serbisyo ng iconic vehicle na ito. Bakit ba mahalaga ang balitang ito para sa atin? Simple lang, ang Pilipinas ay gumagamit din ng modernized variant ng A A V, specifically ang Hanwha Defense K A A V seven A one.
Ang K A A V seven A one ay South Korean-built version ng A A V seven A one, na based sa parehong design pero may mga upgrades depende sa user. Noong dumating ang unang batch ng K A A V seven A one para sa Philippine Marine Corps, naging milestone ito dahil first time na nagkaroon tayo ng dedicated amphibious assault vehicles. Currently, ginagamit natin ito sa ating dalawang Tarlac class Landing Platform Docks, L P Ds, ang B R P Tarlac at B R P Davao del Sur. Ang mga barkong ito ay may well deck na specially designed para magdala at mag-launch ng amphibious assault vehicles gaya ng K A A V seven A one. At hindi lang dyan nagtatapos ang story. May dalawa pang upcoming Tarlac class upgraded L P Ds na currently nasa pipeline. Ang mga ito ay mas modernized at inaasahang magkakaroon din ng allocated amphibious assault vehicles sa kanilang loadout. Ibig sabihin, habang lumalaki ang ating amphibious fleet, lalong magiging importante ang pagkakaroon ng sapat na bilang ng A A Vs para masuportahan ang operations. Ngayong nagretiro na ang U S M C sa kanilang A A V fleet, ang tanong, ano ang mangyayari sa daan-daang A A Vs na ito? Karaniwang proseso ng U S kapag nagde-decommission sila ng equipment ay tatlong opsyon. Una, e-retire at e-scrap. Pangalawa, e-store for reserve, o pangatlo, ibigay o ibenta sa pamamagitan ng Excess Defense Articles Program. Sa kasaysayan, maraming bansa na ang nakinabang sa E D A transfers ng U S, kasama na ang Pilipinas. Nakakuha na tayo ng iba't ibang equipment under this program tulad ng mga U H one H helicopters, mga trucks, at ilang naval assets. Kung papasok dito ang mga A A Vs, may chance na maaari ring ialok ang ilan sa atin. Dahil compatible tayo, gumagamit na tayo ng K A A V seven A one, basically upgraded A A V seven A one, hindi mahirap i-integrate ang mga ito sa ating existing fleet. Maaari itong magbigay ng quick boost sa ating amphibious capability nang hindi gumagastos ng kasing laki kung bibili ng brand new vehicles. Pero syempre, may mga pros and cons. Ang mga A A V na galing sa U S M C ay matanda na. Kailangan ng refurbishment at maintenance para maging seaworthy at combat ready. At kailangan din nating isipin ang cost ng sustainment at logistics kung sakali. Para magkaroon tayo ng malinaw na picture, tingnan natin ang example ng Japan. Ang Japan Ground Self-Defense Force ay nag-acquire ng second-hand A A V seven A one S mula sa U S noong twenty tens. Ginamit nila ito para palakasin ang kanilang Amphibious Rapid Deployment Brigade, isang unit na ginawa para sa defense ng mga remote islands ng Japan.
Kahit na second-hand ang mga unit na nakuha nila, naging malaking tulong ito sa pag-establish ng kanilang amphibious capability. Naging stepping stone ito bago sila maghanap ng mas advanced na solutions. Ipinapakita nito na kahit luma na ang A A Vs, may strategic value pa rin sila, lalo na kung ang isang bansa ay nag-e-expand ng amphibious operations. Kung nagawa ng Japan, posible rin sa Pilipinas. Tandaan na ang archipelagic nature ng ating bansa ay nangangailangan ng mabilis na deployment capability mula sa dagat patungong lupa. Ang dagdag na A A Vs, even second-hand, ay makakatulong sa mas malaking amphibious operations, lalo na kapag fully operational na ang apat na Tarlac class L P Ds. So, anong ibig sabihin nito para sa atin? Ang Philippine Navy at Marines ay patuloy na lumalawak ang amphibious capability. Mayroon na tayong dalawang Tarlac class L P Ds, with two more coming. Mayroon na rin tayong initial batch ng K A A V seven A one S. Pero kung talagang gusto nating i-maximize ang potential ng ating amphibious forces, kailangan nating dagdagan pa ang bilang ng A A Vs para makasabay sa ship capacity. Isipin na lang natin, isang Tarlac class L P D ay kayang magdala ng hanggang labing-anim A A Vs depende sa configuration. Kung apat na L P Ds ang magiging operational, theoretically, pwede tayong mag-deploy ng halos animnapung amphibious assault vehicles sabay-sabay. Pero sa ngayon, malayo pa tayo sa bilang na yun dahil limitado lang ang K A A V seven A one S na meron tayo. Dito papasok ang idea ng E D A transfer. Kahit hindi lahat ng makuha ay operational agad, maaari itong i-upgrade locally sa pamamagitan ng ating maintenance facilities. Maaari rin itong magsilbing training platforms para sa mga bagong batch ng Marines na papasok sa amphibious doctrine. At higit sa lahat, makakapagbigay ito ng deterrent capability lalo na sa panahon ngayon na tense ang sitwasyon sa ating maritime domain. Pero hindi rin dapat maging sobrang optimistic agad. Ang E D A equipment ay hindi libre, may mga cost ito sa shipping, refurbishment, at sustainment. At hindi rin lahat ng A A V na retired ng U S M C ay nasa kondisyon na sulit pa para i-restore. Some units are too worn out or damaged. Kailangan ding timbangin kung mas wise bang kumuha ng second-hand A A Vs o mag-invest na lang sa mas modernong systems tulad ng A C V. Ang A C V, being wheeled, mas flexible sa road networks pero mas mahal. Samantalang ang used A A Vs ay mas mura pero luma ang design. Isa pang consideration ay interoperability. Dahil nag-tech train tayo kasama ang U S Marines at Japan Ground Self-Defense Force, magiging advantage kung pareho tayo ng equipment. Ngunit kung mag-transition ng U S M C sa A C V, baka maiwan tayo gamit pa rin ang legacy A A V platform.
In summary, ang retirement ng U S Marine Corps Amphibious Assault Vehicle ay isang malaking milestone sa kasaysayan ng amphibious warfare. Pero para sa Pilipinas, ito rin ay isang potential opportunity. Dahil compatible tayo at gumagamit na ng K A A V seven A one, pwede tayong makakuha ng additional units under E D A program. Ang example ng Japan ay nagpapakita na feasible ito at may strategic value kahit second-hand na. Sa huli, ang tanong ay kung paano natin ibabalanse ang cost, modernization needs, at operational requirements ng ating amphibious forces. Sa pagdating ng dalawa pang upgraded Tarlac class L P Ds, magiging critical ang decision kung paano mapupuno ang kanilang amphibious loadouts. Ang A A Vs mula sa U S ay maaaring maging mabilis na solusyon para dito, habang dahan-dahan tayong nagpaplano ng long-term modernization. At dito nagtatapos ang ating labinlimang minute discussion. Ano sa tingin ninyo, dapat ba talagang mag-push ang Pilipinas para sa E D A A Vs mula sa U S, o mas mainam nang mag-invest agad sa mas modernong platforms? Comment ninyo sa baba at pag-usapan natin. Salamat sa panunood, at hanggang sa susunod na defense analysis dito sa ating channel. Welcome!